Hello mga pachams ko, tara, dinner tayo. Ayan, o diba, ang sarap. Ang aking liempo, ang aking nilagang talong at okra, at ang aking sawsawan na ensaladang mangga. O diba, ano masasabi niyo mga pachams ko? With bagoong yan, o ha? So, tara na. Tayo ay kumain na. Actually, maaga-aga pa siguro. Ano oras ba? Mga, oops, magpo five thirty na pala. <laughs> So, right time for my dinner. Okay, mga pachams ko? So, tara, samahan niyo ako. Konting rice lang ako dahil gusto kong mamapak ng aking salad. O, di ba? Mm. Ensaladang mangga. Ayan. Ayan ang kapartner niya. Ensaladang mangga. Ayan. Yan silang tatlo. Mm, di ba? Ang aking ensaladang mangga. O, ha? Tapos ang aking sawsawan, talong at okra. Oh my goodness. Tara na mga pachams ko. Tayo nang kumain. Okay? So, nanamnamin ko muna ang aking dinner and then I will see you again later. So, bye for now mga pachams ko.